Hello guys! Welcome back sa aming channel. This is Art. And in today's video, eh, pag-usapan natin ang driving dito sa Canada. Kung dito po kayo sa Alberta, pag napasa nyo po yung knowledge test, yun po yung uh, parang theory, bibigyan po kayo ng class seven o parang student permit. And usually, umaabot po siya ng one year bago po kayo bigyan ng pagkakataong mag-road test. Pero kung meron po kayong lisensya sa Pilipinas, meron po kayong lisensya sa abroad, eh pwede nyo po siyang i-apply. And after ko pong ma-surrender yung lisensya ko mula sa U A E, na-approve po ako for a driver's road test. Unfortunately guys, bumagsak po ako. Oh, Hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, kundi tatlong beses. Yes guys, tatlong beses po akong bumagsak sa road test. And fortunately, sa fourth take ko po, eh, pinalad na po tayo at nagkaroon na po tayo ng passing grade. So for those na drivers mula sa ibang bansa at sa Pilipinas na pupunta dito sa Canada, this video is for you kasi bibigyan ko po kayo ng tips para po makapasa po kayo sa road test. Napaka-strict po nila sa road test dito sa Canada. Meron po silang grading system. So this grading system, chine-check po nila lahat ng mga, ng mga gagawin nyo. And kapag hindi nyo po siya nagawa ng tama, magkakaroon po kayo ng mga deductions. And ang allowable deductions na pwede nyo lang magawa is seventy-five points. So napakabaksik dito. Kasi ako guys, eh, driver na po ako sa U A E for ten years. And, uh, hindi ko akalain na ganun siya kabaksik pagdating dito sa Canada. And marami po akong natutunan sa aking mga exams. So itong video na to guys is to give you tips para hindi nyo gawin yung mga pagkakamali ko. Number one tip guys, bago kayo mag, uh, mag road test, I advise na basahin yung mabuti yung handbook, yung driver's handbook nyo, para ma-familiarize kayo sa mga traffic rules and regulations dito sa Canada. Kasi po marami pong mga pagkakaiba ang traffic rules sa ibang bansa kumpara dito sa Canada. Kaya kailangan ma-familiarize po kayo. Hindi porket magaling na kayong driver sa Pilipinas o sa ibang bansa, eh papasa na kayo kagad dito sa Canada. So you have to follow the rules. Second tip, kung meron po kayong budget guys, I advise na mag-enroll po kayo sa mga driving schools.
Malaking tulong po yun. Plus, meron din po siya mga advantages katulad ng mga discounts sa inyong mga registration, mabilis yung process, and may mga driving schools na nagpo-provide na rin ng uh, road test. If kulang naman ang budget nyo sa driving school and medyo nagtitipid kayo, eh guys, I highly suggest na kumuha po kayo ng mga brush ups. Ano ba yung mga brush ups? Ito po yung mga ino-offer ng mga, mga drivers para i-train kayo kung ano yung mga hindi dapat at ano yung mga dapat nyong gawin during the road test. Personally, bumagsak po ako ng first and uh, second take before po ako nag-brush up. So may nakita po akong Pilipino na nag-o-offer ng brush up and uh, inofferan niya ako na twenty-five dollars for one hour. And napakarami kong natutunan sa one hour na brush up na yon. Yun lang. After that brush up, wala na po akong brush up na, na ginawa. Sa fourth, fourth take ko, eh, thank God, nakapasa naman. So it is very helpful sa akin. Then number four tip, kung kaya po ng budget nyo, mas maganda, bumili na po kayo ng inyong sasakyan. Bakit? Kasi magagamit nyo po yan sa inyong drive test. Lalong-lalo na kung talagang plano nyo naman mag-drive araw-araw. Or kung may mahihiraman kayong sasakyan, yung pinapractice nyong sasakyan, yun din po yung dadalhin nyo sa inyong road test para hindi na po kayo manibago. Medyo mahal din po kasi dito sa Alberta, umaabot po ng mga one hundred fifty-five ang road test, one hundred fifty-five Canadian dollars plus tax. So umabot po sa akin ng, uh, ng mga one hundred sixty-three dollars kada exam. So naka fourth take ako, so four times one hundred sixty-three, yun po yung nagastos ko sa mga exam ko. Di ba masakit sa bulsa? Kaya mas maganda guys, eh, ipasa nyo na kaagad sa inyong first take yung road test. Yun guys, apat na tips yung binigay ko sa inyo. Ngayon, proceed na tayo doon sa mismong exam. Paano ba nila kinokonduct yung road test? Katulad ng sinabi ko guys, bawat mali nyo, eh merong corresponding deductions. And allowed lang kayo na magkaroon ng seventy-five deductions or else, kung higher than that, bagsak po kayo. So i-reveal ko po yung uh, grade ko. Yung grade ko guys is sixty. Yan. Yan po yung grade ko sa aking fourth take. So less than seventy-five siya. So pasado na po siya. Yan. Pag higher than that, katulad ng, uh, ng third exam ko, ang grade ko po ay eighty.
Ang pasado po ay seventy-five. So muntik na po akong uh, pumasa nung third take ko. Kaso nga lang, lagpas pa rin siya ng seventy-five, bagsak pa rin yun. Yan. Grabe no, isipin nyo guys, yung passing grade is seventy-five. Tapos eighty points na yung uh, eighty points na yung deductions ko, hindi pa rin ako nila pinagbigyan. Ganun po sila kabaksik o ka-stricto. So punta na tayo guys sa mismong road test. Unang che-checkin ng, uh, ng examiner is alam nyo ba yung sasakyan na dala-dala nyo. I-check nila yung uh, paano kayo mag-ilaw, paano kayo mag-brake, yung handbrakes, yung uh, wipers, chine-check din nila pati yung ano, kung uh, paano mag, uh, mag-activate ng water sa wipers nyo. I-check din nila kung alam nyo yung hazard, kung nasan yung hazard lights. Then after that, pagdadrive na kayo guys. And the exam will take around forty-five minutes to one hour. Kaya makikita talaga ng examiner kung talagang marunong kayo mag-drive. So number one tip ko sa inyo, huwag kayong kakabahan. Siyempre, pag kinabahan kayo guys, magba-black out kayo, makikita sa pagdadrive nyo na hindi kayo confident. And another tip guys, yung shoulder check. Yan po ang main cause kung bakit bumabagsak po yung mga drivers dito sa Canada. And kailangan makita yan guys na examiner. If possible, gawin nyo pong exaggerated para makita po niya na tumitingin kayo. Hindi yung titingin kayo ng ganyan or yung mata nyo lang yung gumagalaw kapag nagso-shoulder check kayo, tumitingin lang kayo dito. Kailangan pag nag-shoulder check kayo, i-press nyo yung uh, chest nyo, medyo malapit sa manibela. Then lingon. one, two, three. Mga three seconds guys, para kitang-kita talaga na nagso-shoulder check kayo. Kung magso-shoulder check kayo sa kaliwa, press nyo yung uh, chest nyo, lingon kayo. one, two, three. Then, that's it. Ganun po mag-shoulder check. Hindi po siya kailangan na mabilis na ganyan. Kasi maminusan po kayo guys, kasi hindi po yun yung proper na shoulder check. Magso-shoulder check po kayo bago po kayo mag-change lane o bago po kayo gumawa ng decisions nyo sa kalye. Hindi po pwede yung nagso-shoulder check kayo, kumakanan na po kayo. Nagso-shoulder check kayo, kumakaliwa na kayo. Hindi po pwede yon. Dapat shoulder check pa muna bago po kayo gagalaw ng manibela. Ako po, hanggang doon sa fourth take ko, yan po yung pinakamaraming violation ko, yung shoulder check. Pagkakanan po kayo, hindi po kaliwa ang shoulder check nyo, pati rin po sa kanan kasi meron pong pwedeng dumaan ng mga pedestrian na pwede kayong mabangga.
May nagbibisikleta, may tatawid. So kailangan make sure pag magra-right turn kayo, magra-right shoulder check din kayo, mag- magle-left shoulder check din kayo. Then, i-exam din po nila kung paano kayo mag-park downhill and uphill. Take note guys, ipa-flash ko na lang sa inyo sa screen kung ano ba dapat ang position ng tires nyo kapag nagpa-park kayo ng downhill or uphill. Then, itetest din po kayo guys kung paano mag-parallel parking. Yan po yung hate na hate ko guys, sa totoo lang. Hindi po kasi ako mahilig sa parallel parking. Pero dahil sa road test, kailangan guys maging swabe yung parallel parking nyo. Hindi dapat sumampa yung gulong nyo sa curb or else bagsak na kayo guys, automatic yon. Kaya pag-aralan nyo guys yung inyong parallel parking. Ano pa, kapag uh, nagre-reverse kayo guys, kailangan hindi yung titingin lang kayo sa mirror. Kailangan talaga lilingon kayo guys sa likod para makita nyo yung inaatrasan nyo. Yun guys, isa sa mga points na nadeduct sa akin nung uh, nagbabacking ako, eh ganito lang ako magbacking, ganyan. So hindi guys, ayaw nila ng ganun. Kailangan talaga eh lumingon ka sa likod para makita ng examiner na nakikita nyo yung likuran nyo. Then, take note guys yung mga lines sa road. Hindi po kayo dapat lumagpas dyan. Kunyari po, two lanes po siya. Hindi po kayo pwede mag-drive sa gitna ng linya. Ang problema guys, kapag, uh, kapag panahon ng winter, katulad sa naging, uh, naging situation ko, nag-exam po ako na hindi ko makita yung linya sa road. It was a disadvantage for me kasi alam ng examiner na wala na po ako sa linya. So, minusan niya po ako. So, I highly advise na bago kayo mag-road test, libutin nyo po yung area nyo. And pagdating naman sa highway driving, so kailangan mabilis kayo guys. Kailangan one hundred to one hundred ten K P H ang kailangan nyo na speed. So kung papasok po kayo sa highway, kailangan po bago po kayo makapasok sa highway, one hundred K P H na po yung speed nyo. Kasi nung third exam ko guys, pumasok po ako sa highway ng ninety-six K P H. Nakita pa yun ng examiner. ninety-six K P H daw yung speed ko. So ganun sila kabaksik guys, ninety-six K P H, minusan niya, minusan ako ng examiner. And meron po po silang tinatawag na mga deadly sins. Ano yung mga deadly sins? Yung po yung uh, mate-technical kayo.
Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan maka seventy-five points deduction para mag-fail. Eh, mag-fail lang kayo ng isang beses, eh, baksak na kayo. Ano yon? Ano yung mga deadly sins? One of the deadly sins is yung beating the red light. Yun guys, kapag uh, nag-beating the red light kayo, sigurado baksak na kayo. Kahit uh, nag-uumpisa pa lang kayo sa road test nyo. Eh, yung speed limit sa mga school zones. Kapag nasa school zone kayo, sa, sa playground zone kayo, hindi po kayo dapat lumagpas ng forty K P H. Dapat thirty K P H lang kayo. thirty to thirty-four. May mga examiner guys na thirty-four K P H kayo, eh baksak na kayo guys. X na, X. <laughs> Yan. Pag hindi kayo nag-give way sa mga pedestrian, nakabangga kayo. Yan, mga deadly sins yan guys. Nag-drive kayo sa, uh, sa maling lane, nag-ano kayo, counterflow. Sa Pilipinas guys, no? Malalakas pa yung loob ng mga nagka-counterflow, sila pa yung nagagalit. <laughs> Nagmumura pa sila, inaaway pa yung mga yung mga kuma- sumasalubong sa kanila. Pero deadly sin po yun, yung counterflow. Kasi po, accident po ang pwedeng mangyari. And buhay po ang nakasalalay dyan. Yan guys. Kung may nakalimutan pa akong mga deadly sins, ipa-flash ko na lang dito sa, sa screen. Kaya guys, be prepared sa inyong road test. Huwag niyong baliwalain yung road test. Huwag niyo po akong gayahin. Ayan. Kaya nga ginawa ko tong video na to guys, uh, para magbigay uh, tips sa inyo. Lalo na yung mga bagong pupunta dito sa Canada and uh, gusto nyo magkaroon ng lisensya kagad. Kasi necessity po ang kotse dito sa Canada, lalo na kung ang work nyo eh wala pong uh, bus. In my case guys, yung work ko po hindi po siya dinadaanan ng bus. So kung mag-carpool po ako araw-araw, gagastos po ako ng twenty dollars per day. Kung mag-taxi po ako, gagastos po ako ng uh, around forty dollars kapag nagta-taxi ako every day. Samantalang pag nagkokotse ako, yung thirty dollars ko, aabot na po siya ng four to five days. So malaki pong tipid at hindi po hassle kung meron po kayong kotse dito sa Canada. It's a necessity. Madali pong mag-grocery, madali pong pumunta kung saan-saan. Kasi hindi katulad sa Pilipinas, madali pong mag-taxi, madaling mag-bus, uh, madali, may, may mga tricycle pa, may mga jeep. Dito guys, wala.
Ang bus dito, depende sa lugar. Dito sa lugar namin dito sa Red Deer, Canada, sometimes it takes fifteen minutes bago dumating yung susunod na bus. So, it's a hassle, lalo na kapag winter. Good luck po guys sa mga pupunta dito sa Canada. God bless po sa inyo. I hope nakatulong yung mga shinare ko pong tips sa inyo. Gamitin nyo po guys yung tips na yan para makamenos po kayo ng gastos. Maka first take lang kayo, pasado na kayo kaagad. Yan lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana marami kayong natutunan. Stay tuned sa aming channel para sa mga vlogs namin, sa mga tips sa buhay Canada, tips sa photography, at iba't iba pang mga videos about uh, travel. See you on the next video and God bless.